What's up mga kainsan? Mga kainsan, kumusta po kayong lahat? Hindi ko kayo na-update sa ating halamanan mga kainsan. Patuloy pa rin po ang pagpapalawak ng ating halaman mga kainsan. Tuloy po, araw-araw pa rin po ang trabaho din eh. Kaya lang, hindi ko kayo na-update mga kainsan. Gusto ko ipapakita ko sa inyo na abunga na ng marami. Abangan ninyo mga kainsan yung ating pamumuti at pagsisimula ng ano, malawakan na naman mga kainsan. Gawa ng maganda na po yung ating hakutan ay sisimula na. Napapokus lang kami tayo ay sa ano, sa palay, pero patuloy pa rin po. Dire-diretso na. Malalaki na mga kaisan. Kaya update ko kayo. Maya-maya po tayo mag-i-spray ng damo. Yan. Yan pong ating mga talungan, pati po papaya. Yan, malalaki na. Atin po din yung ginahok. Yan, mapapansin po ninyo yan. Nandun po yung ating kamatis, sili, tsaka talong. Hawa na rin po yan. Yan. Malalaki na mga kainsan, nabulaklak na. Yan, ang bilis din. Aba. Mapapansin niyo mga kainsan yan. Alaga po yan sa ipot. Pero hindi ko po ito na-i-video sa inyo. Ay, ang dami naghahanap sa inyo. Ay, kainsan, nasa na yung gulay mo? Ay, ipapakita ko sa inyo sana kainsan. Ay, tayo ay napitas na. Yan. Malawak na po uli ang ating talungan. Para po ma-update ko kayo. Gawa ng <laughs> hindi ko na ito ipakita sa inyo. Nakikita ko lagi sa comment. Yan. Pati po papaya. Yan, sige, utol is po. Pati papaya. May tanim na po ulit tayong bago. Nasa 150 ka puno. Saka ko na ipapakita mga kaisan pag nabunga na. Yan. Surprise ba mga kainsan? Nabuhol na yung ating ano. Yari na po ito. Itong kabaak na barol. Yan.
Basta't araw-araw sipag lang. Kung hindi mo man nyo ako makitang nagugulay, dire-diretso po yan. Iikot ko kayo. Yan. Nandun naman po sa kabila, naghahanda po tayo ng pangrepulyo. Tatanim na po ako ng repolyo. Ayos na po yun. Ano na, preparation na. Yan. Ah, pagkadaming niyog na pananim. Bukas, tatanim din po tayo ng niyog. Ang nanditong niyog na pong napatanim ay ano ay nasa 120 kapuno na po. Yan. Hindi ko na po naipakita sa inyo lahat lagi. Mga patalo na po yan sa ilalim, sa ganito. Yan, bago pala ang natubo. Patula, padulay po. Ah, pagkadami ng bulaklak mga kaisan, tamo. Yan. Antay po tayo ng, ang sagsag ko po ng puti mga kaisan, Pebrero. Yan. Enero, Pebrero. Yan po. Gawa ng tiyempo tayo sa mahal mga kaisan. Alam mo, inaaral ko po ang ano. Kaya po ako hindi basta-basta nagtatanim. Inaaral ko po yung mga tiyempo po ba ng pagtatanim. Yan. Ito po yung yari, itong kabaak na burol. Hanggang doon sa kabila. Yan. Mapapansin po ninyo. Tol! Woo! Tol! Woo! Yan po si Kautol, kapatid po natin. Yan. Para po yung harapan, linis po lahat yan. Sabihin na may kainsan, <laughs> ba't biglang laki yan? Ay, mapapansin ninyo mga kaisan, ang tanim natin ngayon, madalang. Madalang na, yung dati, madalang na ang tanim natin. Ngayon, tumisting tayo ng ating mas dinalangan pa. Yan. Oh. Pero yung kamuti natin mga kaisan doon, tapos na pong tamnan yun, yung kamuti doon. Yan. Oh. Ang habol ko po dito ay Enero at Pebrero eh. Tol! Woo! Ay baka po i-update ko kayo dito mga kainsan pag napitas na tayo ng maramihan. Yun, madalang ko kayong i-update pero yan, yun po ay mga talungan din ni Kautol. Ito po ay isusunod na niya. Yan. Hindi ko na kayo naiipasyal. Ayan. Yan, update update lang mga kainsan. Tapos ay saging, nagtanim din po tayo ng lakatan. I-update ko kayo pag napuso na. Wari ko yung naitanim ko ng mga kaisan lakatan ay nasa 50 piraso na. Yung lakatang Tagalog ha. Mas masarap po yun. Ay pa yung ating pantabas oh.
Ari po, gamasin na rin yung ating tanglad naman. Ah, mapupuno naman po tayo mga kainsan ng tanglad na no. Yan. Ang dami na pong gustong kumuha. Pumick up ay kaya lang ay lahat po yan ay pananim. Po kay Tito Fidel at kay Tita Pilipina. Ah, magandang hapon po. Inaantay ko lang po si Kautol. Tol! Pauwi ka na ba? Tayo sabay na. Ako'y mag-i-spray lang sa ibaba. Para kumbuy na po kami pauwi. Aba. Kaya namang itayo. Sayang mga kainsan. Sayang ari. Aba. Ang daming bunga ay mabubulok lang ay. Sayang utol, tutukuran ko. Sayang ay. Tutukuran ko bukas ari. Maganda ari ko. Pakadami pa man din bunga. Kaya lang ay ano yan, ugaog na. Ang bunga ba po ba'y parang matabang na hindi mo maintindihan? Yan ay masarap po lang ay panglaga.
Mga kaisan, update lang po dini. Ikakabit na po yung gate. Ari po muna ang papatsihang unahan mga kainsan. Buo po yan, pati itong kantong ito. Utol, ako matutulungan mo. Paghahakot din eh. Kita ikaw may pauwi na.
Oo.
Sabay na tayo. Ah, mga kainsan.
Ay, pauwi na kami.
Eh, lalagay na po diyan. Tapos ito po ay parang hindi po kaya pagsabay-sabayin ay gawa ng ari po kasunod po ay ari. Baka po mga pitsa 15 or bago magpasko mga kainsan itong tigkabaak. Yan. Ay binilis po tayo ng kaunti. Ay di atin pong atay, maganda atay.
Ah, ganda yan. May bakod na.
May bakod na po yan.
Pati aso hindi makakapasok.
Oh, yung aso po gagawa namin ng bahay na maganda doon. Kasunod tatay yung taas, ari muna. Medyo malaki-laki din po ang presyo ay. Utay-utay po, sabi ko nga sa inyo mga kainsan, dahan-dahan. Kasunod ay pintura. Utay-utay, pag may kaunting biyaya po ay ya. Tapos ay bibili tayo ng malambot-lambot na higaan ni tatay dito sa terrace. Para paghapon siya ay relax yung mag-asawa. Si nanay bate umuwi. Ay ihahatid ko pala. Utol, samahan mo muna ako kay Ma Daniel, madali lang.
Oo ah.
Ha?
Oo.
Oo. Nagbili din po ako ng bagong solar mga kainsan. Yan. Ay mamaya po paiilawin ng itay. Yan, doon po natin ikinabit muna sa tuktok. Yan, doon. At para po gawa ng ito po ay ano, paliliwanagin nga na po namin. Yun ay may solar na rin doon. Ito na lang po. Kumbaga utay-utay nga, yan. Tatlong solar naman po dito sa kalye. Siya nga pala mga kaisan, si Kambal po ay ano, magugulayan na po si Nautol. Ini-encourage din po namin maggulayan. Tapos ay ano mga kaisan, yan, ikukuha namin ni Utol. Yan. Si Kambal po, nang ganito rin po, para po may kargahan yung dalawang kambal. Ganito rin po, para po ano, magamit din ng dalawa. Gabi na naman mga kaisan ay. Yan ang pagkakabilis-bilis po. Utol, kailangan po ay pahiga pala yung bakal din pagkarga. Pahiga.
Pero ang ipinagawa natin bakal mga kaisan doon sa terrace ay ano, plain na laang. Para wala na masyadong design ba. Pero maganda mga kaisan, maganda. Pero plain. Wala na yung ba mga puso-puso. O tol! Tol! Kay tatay muna tayo bukas sa maga. Tutulong muna tayo kay tatay bukas. Bubunot. Ha? Para makaaga. Dito sa kabila kay Bunso. Kay Bunso ay ano ay. Tatanim na rin ay. O tol. Si Bunso tatanim na rin. Yung dalawa ni Bumboy at Bombay po tatanim na rin mga kaisan. Ay tutulungan din namin po makaaga. Yan mga kaisan. Diretso na po tayo kay Ma Daniel. Ay malayo po.
Malayo yun.
Malayo po yun.
Ay, ewan ko sa
Pero pag ano po, pag titignan mo parang dikit-dikit ano. Pero malayo sa kabila pa po.
Sabi ko malalayo, hindi.
Oh, malayo po. Minsan po ay kala.
Iyo pa rin yan.
Oh, yung labak po.
Yan yung kanyang ginawang minimik, man, ano yan, man-made.
Oh.
Ay, puro galyang.
Halika na, Anthony.
Oh. <laughs>
Dali, tara.
1, 2, 3. Sama po. 1, 2, 3.
Okay.
Yan.
Kasama.
Mm.
Aba, sasama ko sa aking vlog-vlogan.
Dali po.
Kay Anthony.
1, 2, 3, smile. Isa pa po. 1, 2, 3. Okay.
Salamat ng marami po.
Salamat po.
Ayun.
Talaga.